Hi guys! Dito tayo sa Taipei 101 Observatory sa 89th floor. Mamaya dito tayo sa may 101 sa pinakamataas. Dito muna tayo. Bali, yung binayaran ko sa Klook guys is 1,669 pesos only. Dalawang floors na yon. And pwede kang gumamit ng aking discount code na Let's Travel Ton, 3 to 5% discount guys. Again, Let's Travel Ton, 3 to 5% discount sa Klook. At papakita ko sa inyo kung anong meron dito sa may 89th floor observatory. Yan, makikita yung napakadaming tao at malamig dito sa taas, napakalamig. I think hindi to aircon, yung regular na lamig to ng panahon dito sa Taipei. Ito. And guys, ito, hanap tayo ng magandang spot. Ito, wala masyadong tao dito, so let's see. Pakita ko sa inyo ang ganda. Wow, ayan. Kitang-kita yung buong lungsod ng Taipei. Puro buildings. Ayan. Ayan, may stadium sila. Pakalaki, oh. Ang ganda ng mga highways nila dito, ang transportation system, guys. Talaga ma-amaze kayo. Ayan. At yan dito naman. Ito, pa-picture dito. Yan, para sa mga bata. Napakabilis na ng elevator. Nasa 15 seconds lang from first floor to the 89th floor. Grabe, ang bilis. Ang ganda pati. Maraming tao. Maganda dito guys. Kung gusto niyo, maraming bilihan sa taas. Pero syempre, since tourist spot siya, medyo may pricey. Pwede na kayo magpa-picture dito. Sa baba pa lang, pagpila nyo ng elevator, may 500 Taiwanese dollar na photography shop kung gusto nyo. Ayan, gift shop, souvenir shop. Ayan. Ayan natin guys. Ayan, oh, yun. The best view talaga comes after the hardest climb. Yun sa bundok. Dito napakabilis na climb lang to guys eh. Pero best view pa rin. Tingnan. Ganda ng mga bundok. Yan, isa dyan yung mga inakyat ko. Yung Shushan. Yung tataas ng mga bundok, oh. Siya, libot pa tayo guys. Ito ang New Year sa kanila. Pag New Year fireworks, ayan. Napakaganda, no? Okay.
Ayan, dito pa. Tapos kakatapos lang ng Chinese or Lunar New Year sa kanila. Kung sa Chinese ay pwede mong batiin ng Gong Hei Fa Choi. Dito sa Taiwan, sabi ng tour guide namin kahapon, hindi mo pwedeng batiin yung mga Taiwanese ng ganon. Dapat Shi Zheng Kuai Le. Again guys, Shi Zheng Kuai Le ang New Year or Happy New Year sa kanila. Kasi ayaw nilang mag-involve ng anything about China according to the hiker guys. Kasi disrespect daw yun. Yun lang yung narinig ko sa kanya kahapon. Kaya pagbati ko nung Kong Hei Fat Choi sa Taiwanese, hindi siya bumati, hindi siya nag-respond pabalik. Tapos yun, disrespect nga daw yun. So at least alam ko na sa sunod. Ayan, Dream High Exhibition guys. Ayan. Ang ganda oh. So ayan. Yan, yung mga letterings, hindi naman natin maintindihan, kaya huwag na tayo pumunta dyan. Ay, napakalamig dito sa taas. Grabe. Ito naman yung sa may South View area. Tingnan natin. Wow, ganda rin dito. Oh, sorry. Wow. Bala, ang pinili ko guys sa ticket ay 5 p.m. to 5:45. Pa-sunset na. May hintay natin yung magnificent na sunset dito. Ayan. Dito naman tayo sa may east side. Mahilig ang ano sa itong mga Taiwanese sa ganitong sports, baseball. Yan sila. Yan ang national sports nila. Baseball guys. Ayan, napakadaming tao. Ayan. Namimiss ko ang mga bata at si Mrs. kung kasama sila. May enjoy na nila tong view. May pasok eh. Pero don't worry mga anak at kay Mrs. Singapore tayo next and Malaysia. Punta tayo sa Petronas Tower at dun sa Universal Studios. Pahintay-hintay lang, malapit-lapit na. Magka-countdown na tayo.
Excited na rin ako sa ating Singapore. So yun lang guys, halos naikot na natin yung buong observatory ng 89th floor. So pupunta tayo sa may 101 floor, kaya abangan niyo yung aking vlog, okay? So thank you for watching guys. Follow my YouTube and Facebook channel. Yung YouTube channel ko ay, ito guys. Happy Home Vlogs yung aking YouTube channel. Yan. Sunset guys, sunset. So yun lang guys. Thank you for watching. Love you all.